Magandang araw mga pre! Bale ito na nga pala ang karugtong ng video nung in-upload natin nung nakaraang araw patungkol sa paggawa ng ating brooder house. Dahil nga matigas na ang hollow blocks at papatungan na natin ang kahoy. Tara, samahan nyo kami ngayong araw! At ngayong araw nga pala ay magbububong na din tayo mga pre. Maaga nga pala tayong gumising ngayong araw dahil excited na tayo na tapusin ang ating bagong brooder house para sa ating mga alagang manok. Agad-agad na nga nating hinakot ang mga kahoy para gawing framing at haligi. Medyo napapadali ang trabaho natin mga pre, iba talaga pag nagtutulungan. Kahit mahirap ay nagagawang madali. Natapos na nga tayo sa pagpapatayo ng haligi at ngayon naman ay magkakabit tayo ng salawag para may kapitan ng ating bubong. Sobrang init nga naman ng panahon ngayon mga pre, pero tinitiis lang talaga natin dahil alam natin lahat ng sakripisyo natin ngayon para sa ating mga pangarap ay magbubunga din ito balang araw. Kaya tiwala lang talaga sa sarili para maabot ang pangarap mo sa buhay. Worth it talaga lahat ng pagod kapag nakikita mo na palapit na siyang matapos. Yung feeling na masaya ka, at the same time ay excited ka pa. At ako hindi na nga makapaghintay kung ano ang itsura nito pagkatapos. Nakaka-overwhelm lang talaga mga pre dahil hindi naman natin inaasahan na aabot talaga tayo dito. Kaya salamat sa inyo mga pre. Isa kayo sa rason bakit hanggang ngayon ay patuloy tayo. At pagkatapos na nga nating maikabit lahat ng salawag ay magbububong na nga tayo. At dahil nga magaling na karpintero itong pinsan ko, ay napakadali na lang sa kanya ang ganitong trabaho.
Dito nga pala ay dahan-dahan ko nang inaabot ang yero. Hindi pala madali magbubong mga pre, dahil nga ay sobrang init sa itaas at sobrang delikado pa. Dahil maaari kang masugatan o di kaya mahulog. Pero thankful naman tayo dahil wala namang nangyari na hindi maganda. Kaya bilib talaga ako sa mga taong nakakaya lahat ng hirap para sa pamilya nila. Medyo dahan-dahan nga lang tayo dito mga pre, dahil nga ay nag-iingat tayo. Di bali ng matagal, at least safe naman ang trabaho natin. Kahit nga mabagal ang simula natin, at least umuusad pa rin tayo. Yun lang naman yung importante eh, yung hindi lang tayo nakatunganga, dahil nga may pangarap tayo, kailangan natin ito kilusan. Nagsimula lang naman tayo sa maliit, pero malaki ang pangarap natin. At ito tayo ngayon, unti-unti itong tinutupad. Nakalahati na nga tayo mga pre, at malapit na rin matapos. Pagkatapos nga nating magbubong, ay meron pa namang natitirang oras.
Natapos na nga tayong magbubong ngayong araw mga pre.
Kaya sinimulan din nga natin mag-bridging. Para kinabukasan ay konti na lang talaga ang tratrabahuin natin. Hindi lang pala tayo ang excited mga pre, pati pala itong mga alaga nating manok. Sabik na ata sila matapos ang kanilang bagong brooder house.
At andito na nga sila sa loob, kahit di pa nga tapos ay parang gustong gusto na nila tirhan ang kanilang bagong pabahayan. Balik kinabukasan na natin matatapos dahil kinulang tayo sa materyales. Yun lang muna ngayon mga pre, at bukas ay susumadahin na natin kung magkano lahat na gastos natin para sa pagpapagawa ng ating bagong brooder house.
Abangan ang susunod mga pre.